Sa mga pangunahing balita, Sekyu sugatan sa pananaga ng kanyang kainuman sa Naga City. Habal-habal driver huli sa pagbebenta umano ng ilegal na droga sa Masbate. Most Wanted Person sa Albay, arestado sa Manhunt Charlie Operation. seven point three million pesos na halaga ng seaweed cages, ipinamahagi ng B F A R Bicol sa mga mangingisda sa Rapu-Rapu. At multi-sectoral technical briefing para sa first polymer banknote series, isinagawa sa Legazpi City.
Magandang gabi. Narito na mga balitang dapat ninyong malaman ngayong araw, ikadalawamput walo ng Marso, taong kasalukuyan. Sugatan ng isang security guard sa Naga City matapos na tagain ng kainuman nito ng napikon umano sa pag-uungkat ng biktima sa dating isyu ng kanilang pamilya. Narito ang aking report.
Sugatan ng isang security guard matapos na tagain ang kaniyang kainuman sa Barangay Concepcion Pequeña, Naga City, alas siyete ng gabi nitong Miyerkules. Kinilala ni Police Lieutenant Colonel Chester Pumar ang tagapagsalita ng Naga City Police Station ng biktima na si alias Denzel, kuwarenta y singko anyos, may asawa at residente ng nasabing lugar. Habang ang sospek ay kinilalang si alias Alvin, kuwarenta y singko anyos, na kaniyang kabarangay. Batay sa ulat, napikon umano ang salarin matapos na maungkat ng biktima ang pagchat-chat ng pamangkin ng sospek sa kanyang asawa hanggang sa nauwi ang diskusyon sa pananaga. Isang tama ng bolo sa tiyan ang tinamo ng biktima na ginagamot pa ngayon sa Naga City General Hospital.
Nakabanggit ining biktima sa suspect na si agom niya pigpapara-message kang pamangkin. So duman po nagpuon si argumento <clears throat> and then uh, eventually uh, yun na po nga nipigtaga niya na po si biktima.
Patuloy naman ang ginagawang hot pursuit operation ng P N P sa sospek na agad na tumakas.
Uh, iwasan na makipag-diskusyon uh, diskusyon habang uh, uh, nakikipag-inuman. Ano po? So yun na po ang pinaka the best yan. And uh, ma- kung maaari pagka na medyo mainit na, pwede nang maghali sa harampangan.
Maharap naman ang sospek sa kasong frustrated homicide. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Hercules Barbacena. Habal-habal driver, huli sa pagbebenta umano ng ilegal na droga sa Baleno, Masbate. Sospek, dati na umanong sumuko sa otoridad sa kasagsagan ng Oplan Tokhang. May report si May Encinares.
Kulungan ang bagsak ng isang habal-habal driver matapos na mahuli sa ikinasang operasyon kontra iligal na droga sa Purok dos, Barangay Cagara, Baleno, Masbate alas siyete ng gabi nitong Miyerkules. Kinilala ang suspect na si alias Bert, kuwarenta y nuwebe anyos, residente ng nasabing lugar na itinuturing na isang newly identified drug suspect. Nakuha sa posisyon niya ang isang pouch na may laman na dalawang piraso ng medium heat sealed transparent plastic sachets ng hinihinalang shabu na may bigat na humigit kumulang sampung gramo na nagkakahalaga ng sixty-eight thousand pesos.
Newly identified po siya kasi previously nung Tokhang nag-surrender ito, tapos may uh, information na nagbalik na naman, kaya uh, automatic siya pag nag-surrender, newly identified yung ano na category.
Napag-alaman rin na kasama ang suspect sa mga sumuko sa kapulisan sa kasagsagan ng Oplan Tokhang noong twenty sixteen at makalipas ang ilang taon, nakatanggap umano sila ng sumbong na muling bumalik ang suspect sa pagbebenta ng droga.
Parang may report na naman na dumating sa ano namin, opisina namin, na nagbibinta na naman to ng ano, droga. Kaya may conduct ng surveillance, series of surveillance yung operatiba, din na-confirm na talagang totoo yung mga report na nakarating sa ano namin, sa opisina namin. Kaya yun lang, nag-ano kami ng documents para apply ng search warrant laban sa kanya.
Sa ngayon, nasa kustodiya pa ng Baleno M P S ang suspect para sa kaukulang disposisyon. Para sa mga balitang Tatak Bicol, May Encinares.
Himas karsel ngayon ng isang padre de pamilya na itinuturing na most wanted person sa Albay matapos na ireklamo ng pang-aabusong sexual at emosyonal ng kanyang dalawang anak. May report si Rose Bilista.
Nakakulong na sa B J M P Santo Domingo sa bayan ng Santo Domingo, Albay, ang itinuturing na most wanted person ng nasabing lalawigan. Kinilala ang sospek na si alias Ote, singkwenta anyos, na naaresto gabi nito lamang Martes. Ayon kay Police Chief Master Sergeant Eric Lopez, nahaharap ang sospek sa kasong Act of Lasciviousness sa ilalim ng Revised Penal Code na may kaugnayan sa Section five B ng Republic Act seventy-six ten o Special Protection of Children Against Abuse, Exploitation and Discrimination Act na isinampa ng dalawang anak nito.
January five, kasalukuyang taon, na-inquest po siya sa kasong pag, pagbalga ng R A seventy-six ten, ma'am, na uh, sinampa sa kanya ng kanyang dalawang anak.
Nadakip ang sospek sa bisa ng warrant of arrest na inilabas ng Regional Trial Court sa Legazpi City nito lamang March twenty, twenty twenty-five. twenty thousand pesos ang itinakdang piyansa ng korte para sa kanyang pansamantalang paglaya.
Doon siya na-inquest. Yung itong sinab namin kahapon, acts of lasciviousness na po ito, ma'am, in relation to Section five B ng seventy, R A nineteen, R A seventy-six ten.
Isinailalim na rin sa counseling ang mga biktima na nasa pangangalaga ng kanilang ina. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Rose Bilista.
COMELEC Bicol may paalala sa mga appointed officials sa barangay kaugnay sa national and local election sa Mayo. At pagpapataas sa kamalayan ng kabataan sa West Philippine Sea, isinusulong ng National Youth Commission. Yan at iba pang balita sa pagbabalik na Ako Bicol Online T V.
Jericho Rosales po, Bicolano. Ngunyan ta kaipuhan, kitabang at kasurog sa edukasyon, sa kalusugan at kabuhayan sa panahon ning sakuna. Ang Ako Bicol, katabang at kasurog ta sa pagtao ki scholarship sa mga aki na nangangaipuhan. Katabang at kasurog ta sa kalusugan, kasurog sa pagpasar ni Eddie Garcia Law. Bilang ermano ng bawat Bicolano, ang muya kong party list may plano. Kaya ang boto ko, Ako Bicol. one three one sa balota.
Sabi nila, wala ka daw ginawa nung nakaupo ka sa Senado. Ano pinanindigan mo?
Pinanindigan ni Senator Lito kaming mahihirap. Binigyan niya kami ng libreng tulong legal para umunlad.
Gagawin ko ang lahat para magbayad sila.
Cut!
Ang sabi nila, artista ka lang. Ano bang magagawa ng isang action star?
Marami nang nagawa si Senator Lito. At ang isa dito ay yung pag-aksyon niya para sa kapakanan naming mga manggagawa.
Ang sabi nila, hindi ka daw nakapagtapos sa pag-aaral. Paano mo kami matutulungan?
Hindi nga siya nakapagtapos, pero ginawa niya ang lahat para kami ay makagraduate na! <laughs>
Ilan lang yan sa maraming nagawa ni Senator Lito Lapid.
Lito, Lito Lapid.
Dumanas ka man ng hirap, lahat ng sabi-sabi sa'yo, inaksyonan mo.
Kung ako'y nakaahon, kaya nyo rin. Kaya natin lahat lumaban at umunlad.
Tatak Lingkod Lapid, Supremo ng Senado. Lito Lapid, number thirty-five sa balota. Lito, Lito, Lito Lapid! Lito, Lito, Lito Lapid! Lito, Lito, Lito Lapid!
Presyo ng bilihin, mapababain, sagana ang pagkain kung walang saking.
Trabaho at tulong ang kanyang sinusulong, siya ay may solusyon, subok na ng panahon.
Ako si Jericho Rosales, sarong aktor, kasurog kang kaligasan, Oragon, Bicolano. Ang boto ko, Ako Bicol. Ako Bicol, one three one sa balota.
Nagbabalik ang Ako Bicol Online T V. Nagpaalala ang Commission on Elections sa COMELEC Bicol sa mga appointed public officials tulad ng mga barangay treasurer, barangay secretary at barangay tanod na bawal silang mag-endorso ng mga kandidatong tumatakbo sa halalan sa Mayo. Oplan Baklas ng ahensya, muli ring umarangkada sa pagsimula ng local campaign period. May report si Danica Garcia.
Nagpaalala ang Commission on Elections o COMELEC Bicol sa mga appointed public officials tulad ng mga barangay treasurer, barangay secretary at barangay tanod na mahigpit na ipinagbabawal ng kanilang opisina ang pag-i-endorso ng mga ito sa mga tatakbong kandidato sa national and local election. Ayon kay Attorney Maria Juana Valeza, Regional Director ng COMELEC Bicol, alinsunod ito sa mga patakaran na dapat manatiling walang kinikilingan ang kanilang posisyon. Aniya pa, tanging barangay elected officials lamang ang pinahihintulutan na dumalo o makilahok sa mga political partisan activities.
They can be charged with electioneering and uh, election offense po yan. So, pwede ho silang mapatawan ng pagkakakulong at the same time ho, administrative case na matanggal sila sa kanilang trabaho.
Binigyan din rin ni Valeza na hindi maaaring gamitin ng mga appointed barangay officials ang kanilang posisyon upang mangampanya, maging sa personal na pakikilahok sa mga campaign events o sa pamamagitan ng campaign materials.
Yung mga um, mga kababayan po natin who is serving the, go- the government at specifically if cover po yung appointment ninyo ng civil service, hindi po kayo pwedeng to engage in partisan political activity openly uh, para isuportahan ang isang kandidato.
Samantala, kasabay ng pagsisimula ng campaign period sa local, nagsimula na rin ngayong araw ang Operations Baklas ng COMELEC para sa campaign materials ng mga local candidates na nakitaan ng paglabag. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Danica Garcia.
Pagpapataas sa kamalayan ng kabataan sa West Philippine Sea, isinusulong ng National Youth Commission. May report si Angeline Dagta.
Ano po, we're looking forward to um, partnering up with you in sharing the information.
Isinusulong ng National Youth Commission ang pagpapataas sa kamalayan ng kabataan sa West Philippine Sea. Ito ang tiniyak ni N Y C Commissioner at Large Assistant Secretary Carl Joseph Legaspi sa isinagawang symposium sa lungsod ng Legazpi nitong Martes.
Uh, yung layunin po namin sa National Youth Commission is palawakin yung kaalaman ng kabataan.
Aniya, dapat na maipaunawa sa mga kabataan ang kahalagahan ng implikasyon ng agawan ng teritoryo sa West Philippine Sea. Naniniwala si Legaspi na dapat aktibong makiisa ang mga kabataan sa pagprotekta sa karapatan at soberanya ng bansa.
Um, yung layunin po namin sa National Youth Commission is palawakin yung kaalaman ng kabataan sa issue na ito. Uh, naniniwala kami na ang advokasya nito ay dapat maging uh, front and center, gitna ng kaisipan ng uh, kabataan sa kasalukuyan.
Dagdag pa niya, kapag lubusan na naiintindihan ng mga kabataan ang importansya ng naturang usapin, magiging mahalaga na sa mga ito ang pagpili sa mga ihahalal na kandidato at makikiisa na sa laban sa karapatan ng bansa sa W P S.
Ang amin pong mga in-identify na activities, uh, maliban po dito sa pagsama po sa Philippine Coast Guard at P I A, ay yung aming sariling mga um, yung mga networks, uh, including yung Sangguniang Kabataan at saka yung uh, mga natin local youth development uh, councils. Kayo po ay directly sa pangangalaga at supervision ng uh, National Youth Commission.
Tinatarget din ng N Y C ang maximum engagements ng mga unibersidad at mga institusyon sa naturang usapin.
Since I was appointed last year, uh, we I initiated the advocacy of um, promoting our awareness sa issues of West Philippine Sea.
So thankfully sila Commodore Jay at saka sila D G Kath, uh, nagkaroon kami ng pagkakataon na mag, uh, magkaroon ng uh, tripartite uh, memorandum of agreement last January. And ever since na pirmahan yun, uh, tuloy-tuloy na kami sa engagements namin with different uh, universities.
Samantala, nagsasagawa rin ng National Youth Convention ng N Y C dalawang beses kada taon upang mas maipaunawa sa mga kabataan ang mga napapanahong issue at kung ano ang kanilang boses sa bawat usapin. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Angeline Dagta.
seven point three milyong halaga ng seaweed cages ipinamahagi ng B F A R Bicol sa mga mangingisda sa Rapu-Rapu, Albay. Training upang mapalawak ang kaalaman ng mga benepisyaryo sa seaweed farming isinagawa rin. May report si Danica Garcia.
Namahagi ng seaweed cages ang Bureau of Fisheries and Aquatic Resources o B F A R Bicol sa dalawampu't isang miyembro ng Galicia Fisher Folks Association sa Barangay Galicia, Rapu-Rapu, Albay nitong nagdaang linggo. Ayon sa tagapagsalita ng B F A R Bicol na si Weng Brescia Briones, nagkakahalaga ng seven point three million pesos ang apat na units ng seaweed cages. Bukod sa pamamahagi ng seaweed cages, isinailalim rin ang mga benepisyaryo sa training upang mapalawak ang kaalaman ng mga ito sa seaweed farming. Binigyan din sila ng limang toneladang seaweed seedlings. Dagdag pa niya, isa ito sa mga inisyatibo ni Department of Agriculture Secretary Francisco Tiu Laurel ng pagbibigay suporta sa mga mangingisda sa Albay.
Ito kasing uh, seaweed farming ay hindi siya masyadong, kumbaga, hindi mo kailangang pumunta sa laot para para mag-feed or, or para bigyan sila ng pagkain. Uh, sabi nga nila, uh, kailangan mo lang makita yung reflection mo sa tubig. Ang ibig sabihin, kapag nakita mo yung reflection mo sa tubig, eh talagang inaalagaan mo. So yung, uh, kumbaga T L C, tender loving care lang yung, yung uh, isa sa mga pagpupuhunan mo para, para mapa, mapaunlad yung uh, livelihood na ito.
Ayon pa sa tagapagsalita, layunin ng kagawaran na maiangat ang estado ng buhay ng mga benepisyaryo. Bukod sa mga mangingisda, malaking tulong din umano ang seaweed cages sa panahon ng bagyo.
Mm. Actually, yung binigay natin ay uh, yung mga cages ng, uh, ng seaweed cages. Uh, they were actually designed uh, na para mas ma-withstand or ma-lessen yung losses uh, kapag may mga bagyo. Uh, that's why um, tinatawag siya na climate resilient or typhoon resilient na cages. Ano? Uh, kasi alam mo naman na uh, malimit na binibisita ng mga bagyo ang ating rehiyon. So kaya naman ang B F A R po ay uh, patuloy na nagsasaliksik at uh, gumagawa ng mga paraan at ng mga technology na yung kaya na uh, ma-withstand yung mga bagyo na darating para mas mabawasin din po yung mga losses ng ating mga mangingisda kapag uh, may bagyo.
Samantala, una nang nabigyan ng seaweed cages ang mga mangingisda mula sa Garchitorena, Camarines Sur. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Danica Garcia.
Multi-sectoral Technical Briefing para sa First Polymer Banknote Series isinagawa sa Legazpi City. At Legazpi City posibleng mag-host ng Palarong Pambansa twenty twenty-seven ayon sa DepEd Bicol. Yan at iba pang balita sa pagbabalik ng Ako Bicol Online T V.
Jericho Rosales po, Bicolano. Ngunyan ta kaipuhan, kitabang at kasurog sa edukasyon, sa kalusugan at kabuhayan sa panahon ning sakuna. Ang Ako Bicol, katabang at kasurog ta sa pagtao ki scholarship sa mga aki na nangangaipuhan. Katabang at kasurog ta sa kalusugan, kasurog sa pagpasar ni Eddie Garcia Law. Bilang ermano ng bawat Bicolano, ang muya kong party list may plano. Kaya ang boto ko, Ako Bicol. one three one sa balota.
Sabi nila, wala ka daw ginawa nung nakaupo ka sa Senado. Ano pinanindigan mo?
Pinanindigan ni Senator Lito kaming mahihirap. Binigyan niya kami ng libreng tulong legal para umunlad.
Gagawin ko ang lahat para magbayad sila.
Kot!
Ang sabi nila, artista ka lang. Ano bang magagawa ng isang action star?
Marami nang nagawa si Senator Lito. At ang isa dito ay yung pag-aksyon niya para sa kapakanan naming mga manggagawa.
Ang sabi nila, hindi ka daw nakapagtapos sa pag-aaral. Paano mo kami matutulungan?
Hindi nga siya nakapagtapos, pero ginawa niya ang lahat para kami ay makagraduate na! <laughs>
Ilan lang yan sa maraming nagawa ni Senator Lito Lapid.
Lito, Lito Lapid.
Dumanas ka man ng hirap, lahat ng sabi-sabi sa'yo, inaksyonan mo.
Kung ako'y nakaahon, kaya nyo rin. Kaya natin lahat lumaban at umunlad.
Tatak Lingkod Lapid, Supremo ng Senado. Lito Lapid, number thirty-five sa balota. Lito, Lito, Lito Lapid! Lito, Lito, Lito Lapid!
Presyo ng bilihin, mapapabain sa ganang pagkain kung walang saking.
Trabaho at tulong ang kanyang sinusulong, siya ay may solusyon, subok na ng panahon.
Ako si Jericho Rosales, sarong aktor, kasurog kang kalikasan, Oragon, Bicolano. Ang boto ko, Ako Bicol. Ako Bicol, one three one sa balota.
Nagbabalik ang Ako Bicol Online T V. Nagsagawa ng Multi-Sectoral Technical Briefing ang Bangko Sentral ng Pilipinas Legazpi Branch upang mas maipakilala sa publiko ang kauna-unahang polymer banknote. Design specifications and security features tinalakay. May report si Rose Bilista.
Upang mas maipakilala sa publiko ang kauna-unahang polymer banknote series, nagsagawa ng multi-sectoral technical briefing ang Bangko Sentral ng Pilipinas, Legazpi Branch nitong Miyerkules sa isang mall sa Legazpi City. Kasama sa mga dumalo ay ang mga mag-aaral at faculty ng iba't ibang unibersidad, piling mga negosyante, consumer groups at mga kawani ng pamahalaan.
Makikita nyo yung Palawan na Pleasant Peacock, yung Visayan
Ayon kay Alvin Bermido, Area Director ng B S P Legazpi Branch, layunin ng aktibidad na mas maipaliwanag sa publiko ang design specification and security features ng polymer banknotes. Anya, marami na ang nakagamit nito ngunit iilan pa lamang ang pamilyar dito.
Patuloy, kaya nga napansin nyo nung ito ang, ang Bangko Sentral ng Pilipinas Legazpi ay nakatanggap ng polymer noong January two. At patuloy na itong dinidisseminate sa mga cash hubs natin. In fact, galing lang ako sa Masbate at Catanduanes para ipaalam at mapabatid sa kanila na at may polymer na. At meron na rin, nakarating na doon yung mga polymer. Ano? Doon sa mga merchants, sa mga tindahan, importante lang na palawigin namin yung ano, uh, capacity building.
Pagbibida ng B S P, may security features ang polymer banknotes para sa mga visually impaired at ginagamitan ng mas matibay na materyales para hindi ito madaling masira. Binigyang diin din sa aktibidad na B S P lamang ang may otoridad na mag-imprenta at maglabas ng mga salaping papel sa bansa alinsunod sa Republic Act seventy-six fifty-three o ang New Central Bank Act.
Gaya nga na sinabi ko sa inyo, ang polymer ay uh, uh, smarter. Meron siyang advanced security features for counterfeiter. Tsaka kumbaga, yung ating ano naman, yung ating uh, counterfeiting sa Pilipinas, ano, hindi siya major problem, ano? Hindi major problem counterfeiting. Although minsan ina-address talaga siya, gagaya naman ng mga ibang problema sa ibang bansa, ano. Smarter siya kasi may mga additional counterfeiting ano siya, uh, anti- anti-counterfeiting uh, features ang ano natin, ang polymer natin, ano.
Patuloy ang ahensya sa pagsasagawa ng mga nasabing pagtitipon para mas mapalawak ang kaalaman ng publiko sa paggamit at pagsuri ng mga lehitimong pera ng bansa. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Rose Bilista.
Palarong Pambansa twenty twenty-seven, posible umanong gawin sa lungsod ng Legazpi ayon sa DepEd Bicol dahil sa pagkakaroon ng kumpletong sports venue, billeting areas at ekipahe. Ang buong detalye sa report ni Angeline Dagta.
Inihayag ng Department of Education Bicol na posibleng mapili ang lungsod ng Legazpi bilang host ng Palarong Pambansa sa taong twenty twenty-seven. Ayon kay Francisco Dexter Sison, ang Regional Sports Officer ng DepEd Bicol, nakita umano ng technical management ng DepEd Central na kumpleto ang lungsod sa mga kinakailangan upang maayos na maidaos ang palaro tulad ng mga sports venue, billeting areas at ekipahe.
Mayroon tayong una, playing venues, dapat standard. May mga playing, uh, may mga billeting centers tayo, mayroon tayong mga equipment. Lahat po naman, basta mayroon yung standard na hinahanap ng National DepEd, may potential po. At yan po ay hosted po yan ng L G U.
Kung bakit sa taong twenty twenty-seven pa, paliwanag ni Sison.
Kung mag-host po tayo, hindi lang naman Legazpi, partnership pa rin yan ng neighboring towns or na-, uh, neighboring province natin, which is Albay. Kaya lang, may proseso po yan. May schedule po ang Palarong Pambansa. Ang Palarong Pambansa, ganito po yan. Pag ngayon, Luzon, ang susunod po niyan, Bisaya. Pagka Bisaya, Luzon, and then Mindanao. Luzon, Bisaya, uh, Luzon, Mindanao. Lahat po yan, iulitin ko, yung Legazpi po, may potential din na kung na kaya, kung sa kaya. Kaya lang, siyempre, mas marami pa tayong dapat i-develop na kaya naman pong i-develop ng L G U.
Samantala, ipinagpapasalamat ni Sison na napaka-hands-on ng L G U Legazpi sa pagbibigay ng lahat ng kailangan ng mga delegado sa panahon ng palaro. Aniya, nakakaboost ng moral ang suportang ipinapaabot ng L G U lalo na sa kanilang mga atleta.
Yung L G, L G U po, personally, nag, uh, nagmo-monitor po ang aming mayor na si Attorney Alfredo Garbin Junior, the, the Honorable Mayor, siya po mismo personal pumupunta at well-supported po ang DepEd Legazpi ng L G U natin. Uulitin ko, we always salute the L G U through the leadership of, uh, Mayor Garbin. Napakaganda po ng kanilang ng mga ibinibigay at ng kanilang suportang binibigay sa amin. At kami din po sa DepEd side, ako po bilang Regional Sports Officer, ginagawa din na po namin ang aming makakaya na mapaganda po talaga lahat at maging maayos at, at, at talagang maging memorable po sa lahat ang hosting ng Legazpi City.
Matatandaan na taong twenty sixteen nang mag-host ang Albay sa Palarong Pambansa, kung saan nagamit ng mga manlalaro ang mga playing venue sa lalawigan gaya ng track oval, standard swimming pool, covered court at gymnasium. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Angeline Dagta.
At yan ang mga balitang nakalap ng Ako Bicol News Team. Ako po si Hercules Barbacena. Salamat at happy weekend!